Mga biglaang lakad at wala sa plano ang karaniwang natutuloy. Isa sa pinakabago, pinakamalinis at pinakamalapit na paliguan na dinarayo dito sa Tabaco City ang aming pinuntahan. 20 minutes ride from Tabaco City at super accessible dahil along the road lang ito. For 50 pesos na entrance fee for adults at 20 pesos for kids ay walang binatbat ang heat index na ating nararanasan. From main road, 10 to 15 minutes ride ito. Accessible by any type of vehicle dahil sa maayos, malinis at simentado na ang daan. Malinis na daan, malinaw at malawak na ilog, mga malalaki at namumungang punong kahoy, green ang buong palibot ang makikita patungo sa Soa Igot, Tabaco City. Mga bandang alas 2 na ng hapon nang kami ay makarating dahil sa biglaan lang naming naisipan na pumunta dito dahil sa sobrang init na sinabayan pa ng brownout. Kung kailan nga sobrang init ay ganun din ang palagiang brownout sa aming lugar. Nandito kami ngayon sa Monte Julio de Sevia, ang isa sa sumisikat at dinarayong resort dito sa Barangay Soa Igot ng Tabaco. Dinarayo ito dahil sa taglay na natural na ambience at isa din ito sa paliguan na may murang entrance fee at friendly na mga staff. Along the road ito ng Barangay Suwa. Naglibot-libot muna kami upang maghanap ng pwesto kasi nga sobrang dami ngayon ng tao. Wala nang bakanteng cottage, sakto naman na wala kaming mga baon dahil sa biglaan ang lakad na ito. Wala nang sinayang na oras, bihis agad-agad upang makalublob ng matagal. At present, meron itong dalawang pool. Sa ibabang part yung mababaw o pangbata, dito sa taas ay yung pang-adult. Sakto lang din ang lalim sa pang-adult kaya oks na oks ito sa mga hindi marunong lumangoy tulad ko.
Paunti-unti muna ang ginawa naming pagbasa ng katawan at paglublob dahil sa parang may yelo ang tubig sa sobrang lamig. Para kaming minamasahe ng mga bagsak ng tubig na tumatama sa aming katawan. Isa ito sa mga biglaang lakad na sadyang na-enjoy ko ng husto, walang masyadong gastos at effort. 100% na sobrang linis dahil sa sobrang lakas ng tubig, hindi tulad ng pupunta sa mga pool na kung minsan 50% tubig, 25% ihi, 25% bura. Maraming lugar ang pwedeng puntahan na malabanan ang init ng panahon nang hindi nabubutas ang bulsa. Magandang katangian natin ang piliin ang masaya at matiwasay na buhay. Iwasang i-focus ang sarili lalo na sa mga bagay na nagti-trigger ng ating peace of mind. Mag-focus sa mga positibong bagay at matutong idedma ang mga bagay na sumisira ng ating diskarte.